May apat na klase kung paano kumikita ng pera ang tao. For example, may tinatawag tayong employment, self-employment, business, and investment. Employment, ano to? Ito yung mga tao na usually sila yung nagtatrabaho at meron silang boss, meron silang sweldo na 15, 30. Self-employment, ito yung mga taong nagnenegosyo pero sila rin yung tao sa sarili ng negosyo. For example, may-ari ng bigasan. Ang tawag sa kanila, self-employed. Para kasi sa atin, pag may bigasan ka na, pag ikaw may pwesto, ang tawag sa negosyante na. But as per Robert Kiyosaki, ang self-employed, ito yung mga nagnenegosyo, but sila rin yung nagbabantay. Alright? At marami sa atin nandito. Business, paano daw masasabi na business ang ginagawa ng tao? Business ang ginagawa mo if ang negosyo mo ay tumatakbo kahit wala ka. For example, Jollibee. Sino bang may-ari ng Jollibee? Yung may-ari ng Jollibee, siya ba ang nagbukas ng pinto at nagsabi na, "Welcome to Jollibee, sir. Welcome to Jollibee, ma'am"? Siya ba nagbantay sa'yo? Siya ba kumuha ng orders mo? Hindi. Pero, kumikita ba siya? Yes. Or yung mga ibang tao, kumikita sa sarili nilang investment or sa sarili nilang pera. So, ito yung mga tinatawag natin na apat na klase kung paano kumikita ng pera yung tao. At alam mo ba na 95% of the people, they choose employment and self-employment. Only 5% lang ang nagbo-business at nag-i-invest. Pero alam nyo ba, sa panahon ngayon, 5% ng yaman ng buong mundo, ang naghahati po niyan is the 95% of the people na nabelong sa employment and self-employed quadrant. And the rest, 95% of world's wealth, sobrang dami nun. Ang 95% na yun, ang naghahati-hati is the 5% of the population na ang ginagawa ay business and investment. Ngayon, kung tatanungin mo ako, paano nga ba yumaman sa buhay or paano maging asensado? So for me, it's just that kailangan mo talaga mag-business at mag-invest. Pero ang tanong mo sa akin ngayon, eh Pearl, hindi naman tinuro sa akin yan ng nanay ko. Sasagutin kita ngayon. Kaya gano'n nangyari, it's that nung unang panahon, isa lang kami trabaho sa pamilya, buhay na. Usually, lalaki lang, ang babae nasa bahay lang yan. Pero sa panahon ngayon, dalawa na may trabaho sa pamilya. Kulang pa rin. Ibig sabihin, nag-iiba kung paano tayo kumikita ng pera. Ibig sabihin, ang economy natin nag-evolve. So, dapat ang mindset din natin nag-evolve. Correct? Pansinin nyo, anong tinuturo sa atin ng mga magulang natin? Anak, mag-aral ka ng mabuti para pag-graduate mo, maghanap ka ng magandang trabaho. Pero kung papansinin nyo, here in the Philippines, most of the rich people, ano ang nationality nila? Chinese. Ang Chinese, paano mag-isip?
Anong sinasabi sa anak? Anak, ikaw habang bata pa, ikaw bantay ating negosyo. Di ba? Ganun yun. Para paglaki mo, ikaw may-ari ating negosyo. So sa dalawang mindset, sabi nga sa akin ng mentor ko, Pearl, there's no poor people, only poor mindset. Kaya ganun nangyayari. Sa dalawang yon, yung isa maghanap ng trabaho, isa para magnegosyo, tingin mo, sino more likely to succeed? Of course, that person na nag-iisip na magnegosyo. Kaya that's why I'm telling you this, because the economy is evolving so much right now. It's changing rapidly. Kaya dapat ang mindset din natin dapat nag-evolve. Kaya ang dapat natin gawin is for us to do business and investment. Ngayon, nandito naman tayo sa dalawang diskarte ng tao kung paano sila kumikita ng pera. Okay, para mas maintindihan mo, ang dami kasi mga tao, they're asking, bakit ganun? Ito pa rin yung nagiging life ko ngayon, hindi pa rin ako nakakaget ahead. Walang mali. Ang mali lang <laughs> or ang kulang lang is their mindset or the knowledge that they have. Now, I'm gonna teach you right now kung ano yung mga diskarte ng mayayaman, ba't sila lalong yumayaman. Alright? Ngayon, may tinatawag tayong law of singleness and law of leverage. Dalawa lang po yan. Law of singleness, ano to? Ito po yung mga tao na nagtatrabaho pero mag-isa lang silang nagtatrabaho. Or sa kanila lang mismong sariling kakayahan at abilidad umaasa. One example of law of singleness is employment. Paano to? Mag-isa, required everyday pumasok, pag nagkasakit, may kita wala? Wala. So, ibig sabihin nito, ito yung mga taong no work, no pay. Wala namang mali doon, pero yun kasi yung diskarte nila. Sila yung mga tao na they have to work every day for them to earn. If they don't work, they won't have income. Okay? Now, another law of singleness is tinatawag nating self-employment. Ano itong mga self-employed? Ganun pa rin, mag-isa, required everyday pumasok. Pag nagbakasyon, may kita wala? Wala. Kasi sila lang din mismo ang nagtatrabaho sa sarili nila. For example, ng mga self-employed, ano to? Ito po yung mga may-ari ng negosyo, mga doctor, mga abogado, mga may-ari ng sari-sari store, sila po ay nagnenegosyo, pero sila rin ang nagbabantay sa negosyo nila. So, ganun din, no work, no pay. Now, meron naman isang diskarte ng mga mayayaman, ba't sila yung mayaman? At ituturo ko sa inyo ngayon. Ang tawag nun is the law of leverage. Paano to? Ibig sabihin ng leverage, ito yung tipong no work pero with pay ka na. Pwede ba yon? Yes, pwede yun. Actually, maraming taong gumagawa nito. Kaya lang, this is not being taught in school. Kasi syempre, it's for you to find out. At buti na lang napanood mo tong video na to. One example of that is Mr. Lucio Tan. Si Lucio Tan, siya po yung may-ari ng Fortune Tobacco. Siya po may-ari ng Foremost Farm in Davao. Siya po yung may-ari ng Asia Brewery, Eton Group of Companies, Philippine National Bank, Logistics, meron din siya. At siya rin po yung may-ari ng UE. Meron siyang malls in China and Hawaii, Allied Banking Corporation, Century Park, and Tanduay Distillery, and many more. So si Lucio Tan, total, marami siyang negosyo. Ngayon, anong dumami sa kanya? It's the people working under him. So Lucio Tan right now has 40,000 plus employees who will work 8 hours a day. So si Lucio Tan mismo ay merong 320,000 hours per day. Imagine. Samantalang tayo, if we'll just use the law of singleness, if you will work 8 hours a day, that's 5 days in a week, you work for 50 weeks for a year, and work for 40 years. Alam nyo ba kung ikaw ay walang absent at wala kang late, all of your life, ang total working hours mo is 80,000 hours if you are doing the law of singleness. Samantalang si Lucio Tan, ang 80,000 hours niya, na almost whole of your life na, is only 2 hours niya lang because he used the law of leverage. And next, pag-usapan naman natin ng income. Alam mo ba, kung si Lucio Tan ay kumikita ng 10 pesos per hour, malaki maliit? Kung ikaw babayaran ng 10 pesos per hour na sweldo, maliit, di ba? Malamang hindi mo tatanggapin yung trabaho. But if Lucio Tan is earning 10 pesos per hour, alam mo ba na in one day, meron po siyang 3.2 million? And in 3 days, meron po siyang 9.6 million in 3 days if he is just earning 10 pesos per hour. Samantalang if we will do the law of singleness, kasi ayaw natin magparami, gusto natin tayo lang talaga mag-isa, if you are being paid 120 per hour, 120 per hour, malaki or maliit, pwede na siya actually. Kung ikaw daw po ay binabayaran ng 120 per hour, i-times natin yan sa 40. Alam mo ba, meron ka ring 9.6 million? But in 40 years. At yun ay kung naitatabi mo kung ano yung sinusweldo mo. Pero actually, usually, kung ano yung sinusweldo natin, sakto lang siya pang araw-araw. Kaya para sa akin, it's really, really important from law of singleness, tumawid ka sa paglo-law of leverage.